Sa puso ng Kukuro Mountain, isiniwalat ni Zigg ang kanyang tagapagmana, ang susunod na Zoldyck. Ngunit higit pa sa dugo at propesyon, ang puso ni Zigg ay nananabik pa rin sa isang bagay. Sa ilalim ng katahimikan, isang sumpa, isang misyon at isang pangakong muling babalik sa Dark Continent. Ang eksena ay nagsisimula sa isang tahimik na gabi sa loob ng mansyon ng pamilyang Zoldyck. Si Zigg ay naglalakad sa madilim na pasilyo papunta sa silid ng kanyang ama. Tahimik ang buong mansyon, ngunit ramdam ang bigat ng kanyang desisyon. Habang naglalakad, kausap niya ang sarili. Ipinahayag ang kanyang pagod at pagiging isang asasin. At si Zigg ay nagsalita ng, "Sawa na ako sa pagtapos ng buhay ng mga hindi pa handang mamatay. Hindi ko na kayang ituloy ang landas na ito. Kailangan kong gawin kung ano ang tunay na magpapasaya sa akin." Sa kanyang pagpasok sa silid, naroon si Maha Zoldyck, nakaupo sa isang lumang upuan, nakapikit ngunit gising. Isang malalim na buntong hininga ang binitawan ni Zigg bago nagsalita. Si Maha ay dahang-dahang dumilat, tinititigan si Zigg ng malamig at matalim na mga mata. At sinabing, "Magbibitiw ka na bilang pinuno, masyado pang maaga para kay Zeno. Hindi pa siya handang mamuno. Ano na naman ang pumasok sa utak mo, Zigg?" Si Zigg ay diretsong tumingin sa kanyang ama, puno ng determinasyon ang boses. Aniya, "Ama, espesyal ang talento ni Zeno. Bihasa na siya sa pakikipaglaban at sa tingin ko, oras na para siya ang humawak ng ating negosyo." At tumugon si Maha, napabuntong hininga, ngunit nananatiling matigas ang tono. "Alam kong kakaiba ang batang iyon, ngunit hindi pa siya handa. Marami pa siyang dapat matutunan bago niya panghawakan ang pagiging pinuno ng pamilyang Zoldyck." At si Zigg ay tumindig ng tuwid, inihanda ang sarili sa anumang tugon ng kanyang ama. "Hindi mo na mababago ang isip ko, ama. Mas masaya akong maging isang hunter kaysa sa maging isang assassin." Si Maha ay may bahagyang pagbabago ng ekspresyon, parang hindi nagulat, ngunit may halong pangamba. "Ang mapanganib na lugar ba na iyon ang dahilan kaya gusto mong iwan ang lahat?" Napahinto si Zigg, hindi siya agad nakasagot. Alam niyang tama ang kanyang ama. Ang Dark Continent ang tunay niyang hangarin. Ngunit handa na ba siya? Si Maha ay nagpatuloy na mas mabigat ang boses. "Kung hindi ka na mapipigilan, ikaw ang bahala. Pero isipin mo, sapat na ba ang iyong kakayahan upang muling harapin ang panganib ng lugar na iyon?" At nagkaroon ng katahimikan. Alam ni Zigg na ang tanong na ito ay may bigat at alam niyang hindi niya ito basta-bastang masasagot. Si Maha ay mas naging seryoso ang tono, tila sinusubok ang determinasyon ng anak. "Kasama mo ba ulit ang kaibigan mong iyon, si Netero?" Napatingin si Zigg sa kanyang ama. Alam niyang may nais itong ipahiwatig. Makikita kay Maha ang isang matigas na ngiti ang lumitaw sa kanyang mga labi. Mas malakas siya sa'yo noon, ngunit kahit siya, hindi nagawang mapatumba ako. At kung hindi niya ako nagawang talunin, masasabi kong wala pa rin kayong karapatang bumalik sa mapanganib na lugar na iyon.
Nananatiling tahimik si Zigg, hindi man siya sumagot, dama ang apoy sa kanyang loob. Isang apoy ng pagsubok ng hamon. Alam niyang hindi na niya mababago ang isip ng kanyang ama, ngunit hindi rin mababago ng kanyang ama ang kanyang desisyon. Isang huling tingin ang iniwan niya kay Maha bago siya tumalikod at lumabas ng silid. Sa kanyang paglalakad palayo, isang matinding damdamin ang bumalot sa kanya. Hindi niya alam kung ito ba ay takot, pananabik o isang bagong simula, ngunit isa lang ang sigurado, hindi na siya kailanman babalik sa pagiging isang assassin. Ang tanging landas na tatahakin niya ngayon ay ang landas ng isang tunay na hunter.